I C I humingi ng pang-unawa sa publiko matapos ang panawagan ng mga ralistang pabilisin ang investigation sa flood control anomaly at uh, isa publiko ang pagdinig. Radyoman Chill Emprido sa Balita Chill.
R M N Live Report.
Pang-unawa at huwag mainip. Ito ang hiling ng Independent Commission for Infrastructure o I C I matapos ng ikinasang kilos-protesta kahapon kasabay ng Bonifacio Day. Ayon sa I C I, naririnig nila ang sentimiento ng taong bayan na gusto na agad na may managot at makulong sa lalong madaling panahon. Nag-monitor kasi ang komisyon sa isinagawang programa sa Baha sa Luneta sa Maynila at Trillion Peso Rally sa Quezon City hinggil naman sa hiling na transparency at hindi executive session. Panawagan kasi ng iba't ibang grupo na nagsagawa ng protest rally na magkaroon ng ngipin ang I C I at tumayo bilang independent at hindi maging sunod-sunuran sa administrasyon.
Ang I C I ay we recognize the fact na merong clamor, at the same time merong constitutional provision nakasaad yan sa ating constitution na ang taong bayan ay may karapatan sa impormasyon. Na there are exceptions to this, and these are provided for by law and even for, uh, by, by the, uh, pronouncement ng ating korte. No? Now, based on that, eh, linagay natin na regardless, ang default ng proceedings ng I C I ay live stream. Ibig sabihin, nakabukas to sa publiko. Pagka pumunta ang isang testigo na in-, naimbita or isang resource person na naimbita, ang default namin ay live stream.
Matatanda ang sinabi ng Independent Commission for Infrastructure na sisimulan na nila ang live stream noon pang nakaraang linggo kung mayroong pumayag na resource person, liban na lang kung humiling ng executive session. Mayroon kasi umanong inaprubahan na guidelines ng live streaming na binase sa konstitusyon at sa batas na pinasa maging sa ruling ng Korte Suprema. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyo Chill Emprido, TatakRMN.